Karamihan sa mga may diabetes ay hindi ito alam. Pero marami sa mga gulay na nilalagay mo sa iyong salad ay hindi kasing healthy ng iniisip mo. Sa totoo lang, nagpapataas sila ng asukal sa dugo. Alam mo ba yon? Habang iniisip mong inaalagaan mo ang sarili mo, may ilang sangkap na sa totoo lang ay lubos na sumasabotahe sa pagkontrol ng iyong diabetes. Mas masama pa, madalas hindi ito sinasabi ng mga doktor sa'yo. Ngayon, ilalathala ko ang 9 na pinakamapanganib na gulay para sa may diabetes. Ang ilan dito ay magugulat ka dahil malamang kinakain mo ito linggo-linggo. Pero hindi lang iyon. Ibabahagi ko sa iyo ang 12 pinakamakapangyarihang gulay para natural mapababa ang asukal sa dugo. Ito ay mga pagkain na may mga siyentipikong pag-aaral na nagpapatunay na maaari silang mas epektibo kaysa sa ilang mga gamot. At kung mananatili ka hanggang sa dulo, ibubunyag ko kung ano ang nag-iisang salad na araw-araw kong kinakain sa loob ng 10 taon para mapanatiling matatag ang aking glucose, kahit na may kasaysayan ng diabetes sa aming pamilya. Simulan natin sa magagandang balita. Ang unang gulay na pwede mong kainin ng walang limitasyon ay ang letsugas. Pero may sikreto dito na kakaunti lang ang nakakaalam. Hindi lahat ng letsugas ay nagbibigay ng parehong benepisyo. Ang mga madidilim na berdeng dahon, tulad ng arugula at kale, ay may hanggang 3 beses na mas maraming magnesium kaysa sa karaniwang letsugas. At ang magnesium na ito ay ang mineral na kailangan ng pancreas para makagawa ng insulin ng mahusay. May isang kamanghamanghang pag-aaral na nakatuklas ng nakakagulat na bagay. Ang mga taong kumukonsumo ng mas maraming magnesium ay may 47% na mas mababang tsansa na magkaroon ng type 2 diabetes. Kaya kapag pinili mo ang arugula kaysa sa iceberg lettuce, hindi ka lang basta nagpapalit ng lasa, kundi literal mong pinoprotektahan ng iyong pancreas. Ang pangalawang gulay na papayagan ay magugulat ka, dahil maraming tao ang akala ay prutas ang kamatis. Narito ang isang nakakatuwang kaalaman. Ang kamatis ay may glycemic index na 10 lang. Para magkaroon ka ng ideya, ang puting tinapay ay may 70. Ibig sabihin nito, pwede kang kumain ng kamatis ng gusto mo, nang hindi nag-aalala sa pagtaas ng glucose. Pero may mas kamangha-mangha pa tungkol sa kamatis. Naglalaman ito ng likopeno, isang antioxidant na hindi lang nagpoprotekta laban sa diabetes, kundi nagpapababa rin ng panganib ng prostate cancer ng 35%. Yan ang dahilan kung bakit ang mga Italiano na maraming kumakain ng kamatis ay may isa sa pinakamababang bilang ng diabetes sa Europa. Ngayon, ang pangatlo na maaring controversial ay ang sibuyas. Oo, ang sibuyas na nagpapaiyak sa'yo ay may halos mahiwagang mga katangian para sa mga may diabetes. May quercetin ito, isang compound na ginagaya ang epekto ng metformin, ang pangunahing gamot sa diabetes.
Noon, may profesor ako na laging sinasabi na kainin daw ang sibuyas na parang mansanas para makita ang lahat ng benepisyo nito. Siyempre, hindi natin gagawin yon, pero mas marami talagang aktibong compound sa hilaw na sibuyas. Kaya lagi kong nirerekomenda na tadtarin ito ng maliliit at ilagay sa salad. Ang ikaapat na gulay na ilalabas ay ang watercress. Baka hindi ka masyadong pamilyar dito, pero dapat mong subukan. Mas mataas ang bakal ng watercress kaysa spinach, calcium kaysa gatas, at vitamin C kaysa orange. At ang pinakamaganda, halos zero ang carbohydrates nito. May isang nakakatuwang detalye tungkol sa watercress. Ito ay itinuturing na pinakamasustansyang gulay sa buong mundo ayon sa Centers for Disease Control and Prevention, ang ahensya ng kalusugan ng Amerika. Natalo pa nito ang mga sikat na superfood tulad ng kale at spinach. Pwede mo itong kainin kahit gaano karami gusto mo. Ang panglima ay pipino, na 95% tubig, pero ang natitirang 5% ay purong gamot. Ang pipino ay may taglay na isang sangkap na tinatawag na tartaric acid na pumipigil sa mga carbohydrates na maging taba. Parang natural na panangga ito laban sa pagdagdag ng timbang. At heto ang isang bagay na natuklasan ko base sa aking karanasan. Ang mga pasyenteng naglalagay ng pipino sa salad ay nagsasabing mas kaunti ang gutom nila sa pagitan ng pagkain. Ang hibla nito ay espesyal, nagdudulot ito ng matagal na pakiramdam ng kabusugan. Kahit parang di karaniwan ang basket sa listahan ng gulay, mahalaga ito. Ang itlog ay hindi gulay pero mainam itong idagdag sa salad para sa may diabetes. Ang protina ng itlog ang pinakakumpleto sa lahat. At may isang bagay na interesante. Kapag kumain ka ng protina kasabay ng mga gulay, ang pagsipsip ng asukal ay bumabagal ng hanggang 30%. May maling paniniwala na ang pula ng itlog ay nagpapataas ng masamang kolesterol, ngunit hindi ito totoo. Sa totoo lang, ipinapakita ng mga bagong pag-aaral na maaari pa nitong mapabuti ang lipid profile. Ang pula ng itlog ay may kolina na mahalaga para sa paggana ng utak. Lalo na itong mahalaga para sa mga may diabetes na mas mataas ang panganib sa mga problemang kognitibo. Ang ikapitong gulay ay ang labanos, maliit pero malakas. Ang 100 gramo ng labanos ay may 1 gramo lang ng carbohydrate. Para sa paghahambing, ang parehong dami ng patatas ay may 17 gramo, isa itong napakalaking pagkakaiba. Ang labanos ay may sangkap na kakaunti lang ang nakakaalam, ang sulforafano. Ang compound na ito ay nagpapagana ng mga enzyme na nagpoprotekta laban sa pinsalang dulot ng mataas na asukal sa dugo. Parang panangga ito ng selula.
Ang ikawalo ay kontrobersyal. Ang abokado, iniiwasan ng marami dahil sa akala nilang mataas sa calories. Pero para sa may diabetes, ito ay ginto. Ang abokado ay may espesyal na uri ng monounsaturated fat na nagpapabuti ng sensitivity sa insulin. Nakakabilib ang datos mula sa isang pag-aaral sa Mexico. Ang mga kumakain ng kalahating abokado araw-araw ay nagkaroon ng 22% na pagbaba sa insulin resistance sa loob ng 12 linggo. Siyempre, hindi lang abokado ang dahilan, pero naging mahalaga ito. Hindi masyadong kilala sa labas ng Brazil ang ikasiyam na gulay. Ang sayote. Kung hindi mo alam kung ano yon, isipin mo ang pipino na hugis peras. Ang sayote ay may natatanging mga katangian. Naglalaman ito ng mga compound na tumutulong sa atay na mas epektibong magproseso ng asukal. Isang nakakatuwang kaalaman. Sa Mexico, kung saan madalas kainin ang sayote, mas mababa ang bilang ng may diabetes sa mga lugar na bahagi ito ng tradisyonal na pagkain. Maaaring nagkataon lang, pero nakakaintriga ang mga numero. Ang pangsampu ay ang repolyo, na may tinatagong sikreto. Habang mas matagal mo itong nginunguya, mas maraming benepisyo ang nailalabas nito. Ang repolyo ay may glucosinolates na na-activate lang kapag nadudurog ang mga cells nito sa pagnguya. Kaya mas epektibo ang repolyo kapag pinong-pino ang pagkakahiwa. Ang panglabing isa ay ang talong, at dito may bagong natuklasan. Ang balat ng talong ay may nasunina, isang antioxidant na particular na nagpoprotekta sa beta cells ng lapay, yung mga gumagawa ng insulin. Parang nilikha ng kalikasan ang isang natural na gamot. At panghuli ang 12, broccolis. Ang broccolis ay hindi lang basta gulay. Halos parang natural na multivitamin ito. Naglalaman ito ng kromo na nagpapalakas ng bisa ng insulin at sulforafano na nagpapababa ng pamamaga. May isang mito tungkol sa broccoli at thyroid na kailangan kong linawin. Nagmula ang mitong ito sa pag-aaral kung saan puro cruciferous lang ang pinakain sa mga daga. Sa mga tao, kapag normal ang pagkain, ang broccolis ay lubos na ligtas at kapaki-pakinabang. Ngayon na alam mo na ang 12 na pinapayagan, sasabihin ko naman ang 9 na pagkakamali na maaaring sumisira sa iyong dieta. Ang unang pagkakamali ay nakakagulat. Sobrang paggamit ng olive oil. Oo, healthy ang olive oil, pero may patibong dito. Ang isang kutsara ng olive oil ay may 120 calories. Kung maglalagay ka ng 3 kutsara sa salad, 360 calories na agad yon. Katumbas na halos ng 2 pandesal. Hindi olive oil ang problema, kundi epekto ng sobrang calories.
Insulin resistance. Kapag sobra ang calories na kinokonsumo mo, kahit pa galing sa healthy na pagkain, nagiging hindi na ganoon ka-responsive ang mga cells sa insulin. Madalas kong makita ang pagkakamaling ito kahit sa klinika. Ang pangalawang pagkakamali, maraming tao ang nagagawa ito nang hindi nila alam. Magdagdag ng mais. Ito ay parang puro asukal, mas marami pa itong almirol kaysa sa patatas, at ang isang tasa nito ay katumbas ng halos 3 hiwa ng puting tinapay. Sa usapin ng epekto sa glucose, may natuklasan akong isang bagay dito sa aking karanasan. Ang mga pasyenteng nag-alis ng mais sa salad ay mas bumuti ang kontrol sa asukal sa dugo sa loob ng 2 linggo. Nagkataon lang ba ito? Hindi ako naniniwala. Ang pangatlong pagkakamali ay ang paggamit ng mga processed na sarsa. Halimbawa, ang Caesar dressing ay may asukal, trans fat, at mga preservative. Ang maliit na bahagi nito ay maaaring may 15 gramo ng asukal, mas marami pa kaysa sa tsokolate. Ang alternatibo na ginagamit ko sa loob ng maraming taon ay simple lang. Apple cider vinegar na may kaunting asin. Ang apple cider vinegar ay may acetic acid na nagpapabagal sa pagsipsip ng carbohydrates. Pampalasa ito, gamot din sa parehong panahon. Ang ikaapat na pagkakamali ay ang sobrang pagkain ng olives. Mataas ito sa sodium. Dalawang maliit na olives ay halos 10% na ng inirerekomendang sodium sa isang araw. Ang mga may diabetes ay dapat ding mag-ingat sa presyo ng dugo nila. Ang ikalimang pagkakamali ay ang pagsama ng beetroot. Ang beetroot ay may 10 gramo ng asukal kada 100 gramo. Parang kumakain ka ng asukal na nagkunwaring gulay. Para sa mga may diabetes, ang beetroot ay dapat kainin ng may matinding pag-iingat. Ang ika-anim na pagkakamali ay ang pagdagdag ng keso. Ang mga dilaw na keso ay may sobrang saturated fat. Ang isang hiwa ng keso ay may mas maraming saturated fat kaysa sa isang maliit na hamburger, at ang saturated fat ay nagpapalala ng insulin resistance. Ang ikapitong pagkakamali ay ang sobrang asin. Ang mga may diabetes ay may 40% na mas mataas na tsansa na ma-stroke, at ang sobrang asin ay nagpapataas pa ng panganib na ito. Ang rekomendasyon ay maximum na 5 gramo bawat araw, pero karamihan ay kumukonsumo ng higit pa sa doble nito. Ang ikawalong pagkakamali ay ang pagsama ng patatas sa salad. Ang patatas ay may glycemic index na 85, halos katulad ng purong asukal. Ang isang katamtamang laki ng patatas ay nagpapataas ng glucose katulad ng isang soft drinks. Ang ikasyam at huling mali ay pagkain ng salad na may tinapay. Binabalewala nito ang benepisyo, parang uminom ng gamot sa diabetes pero kumain agad ng matamis pagkatapos.
Tutuparin ko na ang pangako ko. Ano ang salad na, tulad ng ginagawa ko na sa loob ng 10 taon, ay simple lang? Pulang letsugas, kamatis, cherry, pinong hiniwang pulang sibuyas, isang nilagang itlog, at tinimplahan ng apple cider vinegar at kaunting asin. Minsan, nilalagyan ko ng abokado. Kumpleto na ang kombinasyong ito. Protina mula sa itlog, fiber mula sa mga gulay, antioxidants mula sa kamatis at sibuyas, at magandang taba mula sa abokado. At ang apple cider vinegar ay tumutulong magkontrol ng glucose. Ano ang masasabi mo sa mga rebelasyong ito? Ilan sa mga pagkakamaling ito ang nagagawa mo? Ikwento mo sa mga komento, alin sa 12 gulay na ito ang isasama mo sa susunod mong salad at saan ka nanonood? At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka sa channel at i-share mo ito sa iba na kailangan ding mag-ingat sa diabetes. Hanggang dito na lang muna, magkita tayo. Nang kikita ko sa susunod na video.